Kasi for fifteen years na nahimik ako. I didn't say anything about me and my daughter.
Nag-viral ang sinasabing dating partner ni Francis Magalona na si Abegail Rait matapos lumabas sa Pinoy Pawnstars, ang YouTube channel ni Boss Toyo. Isang dating flight attendant ang gumawa ng napakalaking revelasyon tungkol sa Philippines King of Rap and Eat Bulaga Dabarkads na si Francis Magalona, na pumanaw noong two thousand nine. Binisita ni Abegail Rait si Jason Lusadas, na kilala bilang ni Boss Toyo, para magbenta ng jersey at ilang mga sign na mensahe na pinirmahan ni Francis M. para sa kanya. Noong una, inakala ng mga netizen na si Abegail ay isa lamang malaking tagahanga ni Francis, ngunit kalaunan ay ibinunyag niyang may relasyon sila na nagbunga pa ng isang anak na si Gail Francesca. Ayon kay Abegail, nagkaroon sila ng relasyon ni Francis maraming taon na ang nakalilipas, ngunit nagpasya silang manahimik na lamang tungkol sa pamilya ng rapper. Gayunpaman, naniniwala siya na karapatan din nilang ipaalam sa mga tao na sila ay nag-e-exist. For fifteen years na nahimik ako, I didn't say anything about me and my daughter. Siguro naman ito na lang yung karapatan na pwede kong magawa para sa kanya, anak ko, sabi ni Abegail. Sa social media, nagpost si Abegail ng mga larawan ng pagbisita nila sa Pinoy Pawnstars. Nag-share din siya ng video ng pagbisita nila ni Cheska sa resting place ni Francis M. sa Marikina. Samantala, wala pang komento ang pamilya Magalona sa isiniwalat ni Abegail.